Pag usaping ceramide, ito talaga yung pinagkakatiwalaan ng anak ko. Kahit na meron akong ibang tinatry, ayaw niya. <laughs> Kaya ito, binilihan ko siya. Kasi nga, meron din akong vitamin C na binago rin. Same product. Nito, binili ko lang din sa TikTok kasi nga hype na hype siya. Ayaw niya rin. Kasi nga, tinesting na namin ng ilang linggo na rin naman. Nagka-pimples lang siya. Sabi niya, "Bumalik na tayo, nanay, sa dating ginagamit natin." At eto na. Sabi ko, "Sige na nga, balik na nga tayo. Bili na ulit tayo." Binilihan ko na ulit siya. Pero siyempre, ay pag bumili ka, eto, may kasamang ganito card. Siyempre, yung mga kagaya nito, ang dami pa laman, ubusin ko yan. Sayang, di ba? <laughs> Pero eto, sa anak ko to. Yung anak ko pala, sa mga hindi nagtatanong, <laughs> oily skin yung anak ko. Tapos, ma-pimples siya. Ako naman, dry skin. Hindi ako ma-pimples kasi nga dry skin ako. Pero nang dahil dito, at sa tulong ni Vitamin C Serum, Mima, parang ano ba, alam mo yon, gumanda yung mukha ng anak ko. Yung pimples ng anak ko, nung nagpalit <laughs> ako ng vitamin C serum na ibang brand, ka-brand nito, yung mark niya, di ba, alam niyo ba yun? Ewan ko kung may nakaka-relate sa anak ko, ah. Yung anak ko kasi, pagka nagkakaroon siya ng pimples, pimples, yung naiiwan na peklat, maitim. So, ang nakatulong sa kanya, eto, ayan. Kaya nga tuwang-tuwa kami sa brand na to kasi nga ako, dry skin, siya ay oily skin, nahiyang sa aming dalawa. Masarap siyang gamitin sa mukha, ang bilis niyang ma-absorb. Eto, medyo nahirapan yung anak ko. Sabi niya, "Ayoko, nanay, balik mo na yung dati." <laughs> So, bumili ako. Ito na nga lang. Sabi ko, "Okay, doon na tayo, balik na tayo." Kaya lang naman ako bumili nito kasi nga hype na hype siya. Tapos, medyo mura ko ikukumpara rito. Pero, yun na nga, dito na lang kami. Ayan. Ito yung ginagamit namin. Gamitin nyo to. Malay nyo naman, mahiyang din sa inyo.